Magandang araw po sa lahat ng aking tagapakinig. Narito ako ngayon upang itampok sa inyo ang kalagayan ng ating pambansang wika sa kasalukuyang panahon. Napakarami ng wikang napapaloob sa bansang Pilipinas. Nariyan ang Tagalog, Waray, Iloko, Bisaya at marami pang iba. Pero iisa lamang ang ating wikang pambansa, at ito ay ang wikang Filipino. Sa paglipas ng panahon, maraming nagbago sa wikang Filipino. Nadagdag sa ating wika ang konyo, gaylingo at jejemon. Bukod pa rito, mahilig mag-imbento ang mga Pilipino ng mga bagong salita tulad na lamang ng pabebe, pakboy at iba pa. Mas nangingibabaw na rin sa ngayon ang paggamit ng mga salitang balbal o impormal na salita tulad na lamang ng salitang alaws. Sa ating panahon ngayon, patuloy pa rin ang pag-unlad ng wikang Filipino dahil dumarami pa rin ang ating mga literatura. Isa ng halimbawa ay ang Wattpad.